Tayo guys sa drop off location. Oh, malapit lang. Ah, seventy-five lang ang ano nito. Rate ni Lalamove sa likod. Oh. Oh.
Kaya lumiwanan.
seventy-four po sir.
Sandali lang ha.
Opo.
Dito lang.
Oh, yan lang po.
Thank you.
Sige sir, sige sir. Oh, salamat po sir. Kuha naman tayo guys ng ano, ng booking. Di pa ako nakakalabas dito sa village. Nakakuha naman ako ng booking papuntang Bacoor. Bacoor, galing dito sa Bicutan. Better Living to Bacoor ang biyahe natin ngayon. Ah, ayos guys, tambay muna tayo ha. Kasi puntahan lang natin yung pick up. Sir. Ito po. Diba? May nga.
Ano yan, lalamove?
Ha?
Ano yan, lalamove?
Lalamove po, lalamove.
Hindi kasya?
Mano.
Bye-bye. <laughs> Tapang, tapang ng aso. <laughs> Okay, sir. Ay. Tapang ng aso nila. Suka. Woo! Ha! Let's go the way, ha?
Let's go. Let's go.
<laughs> eighty-nine kasi nakalagay.
Sorry kuya, hindi napikin yung bayad namin. Oo.
Eh, no. Doon na po ang bayad na ma'am.
Bayad.
No? Okay po. Okay. Salamat po. <laughs>
fifty-nine, no?
Oh. fifty-nine.
Dito.
Okay.
Okay.
Sir, piso po.
Okay niya?
Ay, salamat po. Okay guys, drop off na natin. <laughs> Yung fifty-nine ang rate. one kilometer lang kasi. Kaya yun lang ang rate niya. Malapit lang. Bale, boundary to boundary lang yun. Okay guys, abang na ulit tayo ng pang-apat na booking. Wah, last maybe pa lang naka-apat na booking na ako. Kaso yung dalawa mal malapit. Ito lang ang malayo, galing Parañaque to Bacoor. Bali yun lang ang malayo. Isa. At if you <laughs> booking na naman to guys.
Puntahan natin. Pang-apat na booking. Kuha naman tayo pang-apat. Malapit lang pala. Ay. <laughs> Kala ko si. Ito lang po. Diba, nasa iyo na. Okay na po. one five four po. Mm. Oh. Okay, salamat po. Ay, may piso pa po. Apat na booking. Uh, documents lang siya. Bale, ma-travel tayo ngayon ng twenty kilometer and thirty-seven minutes. Yan ang estimated time niya na travel. Okay guys, let's go! Malapit na tayo guys sa drop off location. Dito na tayo sa ano, Silang. Okay, sir.
Ito lang.
Ito, yun, yun lang po. Okay, salamat sir.
Makapun, hindi ako makapag-booking ng Cavite. Pero okay lang. Yes. Tuloy-tuloy yung booking natin ngayong araw. Abang tayo ng booking. Ah, ito po ba?
I D. Sir, tapos pabigay na natin sa customer, sa warranty niya.
Okay po. Sige po. Okay na po.
Okay.
Okay, salamat po. Dito na tayo guys sa Metro Manila. Sige po. Ah. Hindi naman. Dito ka sa ringer. Oh, guys, na-drop off na pala natin yung galing Dasma natin, yung panglimang booking natin. Bali, nakarating ako dito sa Manila, ano, alauna, alauna sakto. Ngayon, abang naman tayo sa pang-anim na booking. <laughs> Abang tayo, abang, abang.
Guys, uh, kuha na tayo ng pangpitong booking ngayong araw. Papuntang galing dito sa Bacoor, papuntang Taguig. twenty-one kilometer. Estimated time forty minutes. Ah, siguro ito na ang huli kong booking. Hindi na ako kukuha ng booking. Kaya kinuha ko ito papuntang Taguig kasi nandun si Otol. Bali nagpapasundo sa akin. Yun ang sakay ko papuntang Cavite mamaya. Yun ang pasahero ko mamaya. Tamang-tama na to na booking na papuntang Taguig kasi andun din si Otol sa Taguig. O sige guys, uh, balikan ko na lang kayo pag nasa drop off location na ako. Bye bye guys. Yung Bacoor pala to. Oh. Bye bye guys, kasi traffic. Hmm.
May Gcash ka, sir?
Ha?
May Gcash ka?
Opo. Ingatan ko yan sir.
Ha? Ha?
Gcash na lang po.
Oh, Gcash na lang.
zero nine
Wait lang ha. zero nine
eight one
eight one. Magkano, sir?
ninety-seven, ah, one ninety-seven.
one hundred na natin. Unique.
Oo.
Na, sir.
Okay.
Thank you.
Salamat sir.
Sir, ingat. Thank you.
Okay po, salamat, salamat din po.
Hello! Gabi na naman. Nagabi na naman si Enuj. Uh, guys, dito ko na tatapusin yung video ko. Dahil gabi na. Bale, hinatid ko na sa B G C yung ano, yung huling drop off ko. Ah, bale, nag-share siya ng two hundred. Hindi na, ayos na. At saka, kasi susunduin ko na, bale na lang kinita ko ngayong araw. Yan, nandyan sa screen. Yan ang kinita ko ngayong araw. Okay guys, kita na lang tayo sa sunod na video guys ha. <laughs> Next time lang. Oh, bukas. Kasi susunduin ko na yung utol ko. Tama na yon. Bye bye. God bless you all.